Ang hilig yun magsundalo, ang Ilocano o ang Ilonggo. Ang Ilocano kay gusto gyud magsundalo. Te mga Ilonggo na ano na gusto mo mag da armas? Uwa, ngita ko patay ah. Mo nang Ilonggo. Te gusto ko 45 gare, Armalite dere. Pub, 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 pub. Di bitaw mo na tiaw, mama tiaw sa Mindanao, mo gini tiaw. Kay palaway yun. Kay ang, ang survival doon in places like Cotabato, Zamboanga, na maraming kapatid natin na Muslim. Yung karamihan, hindi tatagal dahil sa gulo. Pero te ni Ilonggo, abaw linti nga. Way atras ni. Advance dito, advance dire, patay dito, patay dire. Muna sa Mindanao, ang warning faction is, ayun, presidente ako, pasabot yun ako nga, what's the use of dying for? For what? Ayaw mo yung Muslim? Ayaw mo yung Maguindanao? Ayaw mo yung Ilocano? Ayaw mo yung Ilonggo? For what? Hindi mo na mapalayas, hindi mo rin mapaalis. Mapaalis mo, patayin mo. Gaganti rin yan. So, the cycle, the vicious cycle, never ends. Kaya sabihin mo talaga, walay Bisaya, Bisaya, walay Ilocano, walay Ilocano, walay Maguindanao, Maguindanao, Maranao. Para nako, kung presidente ko, tablatan tanan. Walay tuo man pod. Kay dili at to, patiran ta mga yawa.
Unang usahay sa presidente, wa man ko manghambog. Pero kinahanglan presidente ka, kinahanglan na respeto ang tao nimo. Usara kasulti. Pero daghan ka po sabit. Maingon gani ka, undang mo, hawa mo, undang mo sa droga og dili patyon ta mo, og di mo undang, di mo layas, patya gyud. Walay laing paagi diha. Kaning droga, it's a vicious cycle. Ang kadaot diha, ang atong mga anak, ang atong kaugmaon. Kay ang atong mga anak, may mo trabaho para makakwarta sila, makapalit sila og lugaw para ihungit nimo sa imong katigwangon. Now, og imong gubuon ning mga bata, magtiguang nako, kinsa may akong masampit. Moingon man ang imong mga, oh, tinuod mga parente, pero sus, pasayloa gyud mi ha, kay pareho gitang pobre na. Unahon, wala may dato ngre. Pipila ra may dato ngre. Munang ako mantas kayo ko. Nantong presidente ko, hantod karon, munang gikiha ko nila sa International Criminal Court. Ang ko, sige lang, kiha lang mo diha. Kadaghan ako kadaganan, Davao, Cebu, dire, dagang ko sa Bantayan, dagang ko sa Danao, taga Danao man may. Oh, dagang ko sa Gasa, Bisaya man ko. Pero undang mo sa droga, kay kanang droga, mo ganay mo patay sa usap na. Wa na tayo maasahan eh. Og imong patyon ang akong anak sa droga, matiriring, mawirla, unsa may paabuton pa nako. Paeskwelahon nako, high school, pagka-college, imong tagaan og droga, musulod sa droga, magyaka lang diha, pagkahuman mo gawas, man-rape, mangawat, tanang kaputahan sa kalibutan buhaton para lang makabot ang droga anang adlaw. Munang suko ko kaayos sa mga putang inang mga durugista.
Labi na gyud kanang mga pinanser nga milyonaryo, di lang ko makasulti unsay tribo nila, pero makasabot na mo kay law-ay man pod og akong kay hasta ra ba ako naapoy dugo nga. Imong unsa may ato mapaabot sa atong nasod? Okay na mga dato na may deposito daan. Kita magpa-eskwela ta sa atong mga anak nga unta pagka abot sa panahon nga di ka na makatrabaho, retired ka na, inutil ka na, naimo palit og bugas o baski buwad na lang isuwa para ihungit sa imo. Karon imong morning rason nga nganong paminawa ko ni morning rason nga nganong mantas kay ko ana. Ato imbestigar sa wala man sila kasabot ana. Kaning mga puti, utang ina ninyo. May mo sa istorya, ay alam mo musulti, mo kini mo kana mo ay dapat ning buhaton. Kaning tinarong, gusto sila straight. Ang problema, sila may kwarta. May kwarta pa gani, nagyapoy droga. Pero may kwarta. Ang Pilipino, pagkaguba sa anak, guba na ang pamilya, guba na ang kapalaran natong tanan. Mo na'y di gyud nako gusto. Mo nang init kay ko sa mga drugista hantod karon. Kay mabalik ko basig bagay ang baya sulti ang akong usa ka anak nga rin, ang mayor si Baste mo na'y kamanghuran. Ang maguwang anak tong babae si Inday Sara mo to'y mangulatag sheriff. Ang maguwang pod nila, ang kamagwangan nila kaniya mga re, pero di daw siya musulti kay ang iyang pero ay ato bang babae ra gyud niya dire dito. Pulong. Ha? Pulong. Kamagwangan ako. Tuluro na sila. Ay, up. Silo ako.
Duhay akong asawa. Sa unang asawa, tulo. Ikaduhang asawa na ako, ang akong pan karon si Honeylet. Nami anak si kasi ito pangan ato. Kitty. Mura na.